Doon po sa Calvary, ipinako ang Panginoong Jesus sa gitna ng dalawang masasamang kriminal. Parehas po silang malapit ng mamatay, pero parehas din po silang malapit sa Panginoong Jesus. Pero isa lang ang maliligtas sa kanila. Paano naligtas yung napakasamang kriminal na yon? Yan po ang pag-uusapan natin ngayon. Ako po si Kuya Jem and this is Sunday Extended. Naligtas po siya dahil nagsisi siya. From unbelief to belief. Sumampalataya po siya sa Panginoon at pinangako sa kanya ng Panginoon na isasama siya sa paraiso. Para po sa mga nagtuturo na naliligtas ang tao sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti, gaano karaming mabubuting gawa ang kailangan para maligtas? Gaano kahaba ang observation period para mapatunayang totoo yung mga mabubuting gawa ng isang tao? Ano pong mga seremonya ang kailangan gawin para maligtas ang isang tao? Alam niyo po, katawa-tawa po ang mga tanong na ito pag tiningnan na natin kung paano naligtas itong magnanakaw na ito dun sa krus ng Kalbaryo. Sa mga naniniwala pong naliligtas ang tao sa pamamagitan ng obedience sa kautusan, pakinggan niyo po ito ng mabuti. Bago po mapako sa krus itong taong ito, talamak na kriminal siya, talamak na magnanakaw. Kasi ang death po by crucifixion ay capital punishment at inilalaan po ang mga ganitong parusa sa mga gumawa ng matinding krimen. So hindi po siya small time na magnanakaw. Tapos mamamatay po siya na hindi man lang naibalik yung mga ninakaw niya. Sa mga naghahanap po ng fruit ng repentance, wala po kayong makikita dahil wala na siyang chance gaya ni Zacchaeus na nangakong ibabalik yung mga nakurakot niya. At kahit nung andun na siya sa krus, nagsasalita pa po siya laban sa Panginoon. Ang sabi po sa Mark 15 verse 32, maging ang mga ipinakong kasabay niya ay nang insulto rin sa kanya. Na-record din po yan ni Mateo sa Matthew 27 verse 44. Pero si Lucas lang po ang magpapakita sa atin ng pagbabago niya. Makikita po natin ang mga pagbabagong nangyari sa kanya sa Luke 23 verses 39 to 41. Ang sabi po, ininsulto rin si Jesus ng isa sa mga kriminal sa tabi niya. Hindi ba ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang sarili mo, pati na kami. Pero sinaway siya ng isa pang kriminal na nakapako. Hindi ka ba natatakot sa Diyos? Ikaw man ay pinaparusahan din ng kamatayan. Dapat lang naparusahan tayo ng kamatayan dahil sa mga ginawa nating kasalanan. Pero ang taong ito'y walang ginawang masama. Bakit po kaya siya nagbago? Hindi po sinabi sa atin ni Lucas kung bakit. At pag nagkita na po tayo sa paradise, isa po yan sa mga magandang itanong dito sa magnanakaw na ito. Pero nirecord naman po sa scriptures para sa atin kung ano yung mga narinig at nakita ng magnanakaw na ito habang nakapako siya dun sa krus bago po siya magbago ng isipan.
Narinig niya kung ano yung mga ginawa na ng Panginoon. Narinig niyang sinabi daw ng Panginoon na gigibain niya ang templo at itatayo ulit sa ikatlong araw. Sa Luke 23 verse 34, narinig niyang nagpatawad ang Panginoon sa mga kaaway niya. Ang sabi po, sinabi ni Jesus, "Ama, patawarin mo sila dahil hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa." Tapos narinig din po niyang tinawag ang Panginoon na hari ng Israel. Tinawag din siyang Mesyas, ang pinili ng Diyos. And then narinig niya po na may mga nailigtas ang Panginoon. Ang sabi po sa Luke 23 verse 35, habang nakatayo ang mga tao roon at nanonood, iniinsulto ng mga tagapamahala ng bayan si Jesus. Sinabi nila, iniligtas niya ang iba, iligtas naman niya ngayon ang kanyang sarili kung siya nga talaga ang Kristong pinili ng Diyos. Actually, alam po nitong mga magnanakaw na ito ang tungkol sa Mesyas. Kaya nga po sabi ng isang magnanakaw, kung ikaw nga ang Mesyas, iligtas mo ang sarili mo, pati na rin kami. Ngayon, sa palagay ko po, alam nitong magnanakaw na ito, yung pinag-uusapan natin, alam niya po yung mga nagpapanggap. Pag nasa gitna na ng torture, yung mga nagpapanggap na yan, aamin yan.
That's it. I can't take it no more.
Pero nung pinagmamasdan niya ang Panginoon, very consistent ito sa kanyang character. At nung pagsamasamahin niya na itong mga narinig at nakita niya, dinatnan na siya ng takot. Kaya naman, nirebuke niya yung kasama niya. Di ka ba natatakot sa Diyos? Dito niya na po inaming makasalanan siya at deserve niya yung parusa. Ang sabi po sa Luke 23 verse 41, dapat lang naparusahan tayo ng kamatayan dahil sa mga ginawa nating kasalanan. Alam niyo po, maraming tao inaaming makasalanan sila. Pero sa palagay nila, hindi nila deserve ang maparusahan. Wala po sa atin ang matuwid, wala ni isa. At dapat lang po na pambayad sa kasalanan natin ang kamatayan natin. Kung morality lang po ang pagbabasihan, alam niyo po, babagsak ang taong ito. Kung paggawa ng mabuti ang batayan para makapasok sa langit, baka negative pa nga po ang record nitong taong ito. Pero ano ba ang meron siya na dahilan para mapangakuan ng paradise ng Panginoon? Sumampalataya siya sa Panginoon. Sumampalataya po siyang hari nga ang Panginoong Jesus. Ang sabi niya sa Luke 23 verse 42, pagkatapos ay sinabi niya, Jesus, alalahanin niyo ako kapag naghahari na kayo. Pure faith po ang dinemonstrate niya dito. Kasi marami po sa atin, gaya nung isang magnanakaw at ng mga religious leaders kung mag-isip. To see is to believe. Kung maililigtas mo ang sarili mo sa pagkakapako, maniniwala kami sa'yo. Pero itong magnanakaw na pinag-uusapan natin, nanampalataya po siyang si Jesus nga ang hari, si Jesus ang Mesyas at kaya niyang magligtas ng mga sumasampalataya sa kanya. Ang sabi po sa Ephesians 2 verse 8 to 9, dahil sa biyaya ng Diyos, naligtas kayo nang sumampalataya kayo kay Kristo. Kaloob ito ng Diyos at hindi galing sa inyo. Hindi ito nakasalalay sa mabubuti ninyong gawa para walang maipagmalaki ang sino man.
Marami po sa inyong mga nanonood ang higit na mas mabuting tao kaysa sa magnanakaw na ito. Wala pong pagdududa doon. Pero hindi po kayo maililigtas ng kabutihang yan. Ang Panginoon lang po ang makapagliligtas dahil walang ibang pangalan na ibinigay sa silong ng langit na makapagliligtas sa atin. Sampalatayanan niyo po siya na siya ang Mesyas, ang tanging makakapagligtas sa atin. At balang araw makakasama natin siya sa paraiso gaya ng naranasan ng nagsising magnanakaw.
Subscribe for more content.